Ay, akala ko chicks, butanding pala to.
Anong sabi mo, iho?
Ah, butanding na nga, bingi pa. Ma'am, baka kalangoy nyo, napupuno na ng tubig yung tenga nyo. Sabi ko na nga ba, hindi ako nagkamali ng pinuntahan. Ang ganda ng pinuntahan ko. Makakapag-relax at unwind ako dito.
Mm, hello, sir. How may I help you?
Hi, the name is Jerome Lopez. Uh, nagpabook ako dito last week.
Oh, just a minute, sir. I'll just check your reservation.
Ah, sige, salamat.
Okay.
Ah, okay na ba yung appointment ko? Kasi last week pa ako nagpabook eh. So, I assume dapat okay na siya.
Sir, wait lang po. Hinahanap ko lang. By the way, ah, doon po muna kayo sa lobby, sir. Wait niyo na lang po ako dun, sir, no?
Okay. Okay, thank you.
Thank you. Saan yun?
Ay, malamig ang tubig. Ang sarap.
Uy, may chicks ako nakita. Malapitan nga muna to. Ay, akala ko chicks, butanding pala to.
Anong sabi mo, iho?
Ah, butanding na nga, bingi pa. Ma'am, baka kalangoy nyo, napupuno na ng tubig yung tenga nyo. Baka gusto nyo umahon muna.
Aba, teka nga, iho. Napakabastos naman yung mga lumalabas sa bibig mo.
Kaya naman ma'am, napaka, napakapatola nyo. Baka gusto nyo umahon muna kasi nawawala na yung tubig dun sa pool nyo eh.
Aba, sige ha. Hintayin mo ko. Hintayin mo ko, ha? Alam mo, sa tingin ko naman sa'yo, mukha naman may pinag-aralan ka. Pero yung ugali mo, ugali ng walang pinag-aralan, bastos!
Kaysa naman sa kanya, diet-diet din pag may time.
Mga mare, ano, saan tayo mamaya?
Diyan na lang sa unahan sa may Cecilia's Paradise.
Mm, sarap ba dun?
Oo naman, masarap ang mga rice meals nila.
Sige, go. Pag-out natin, ha? Don't forget. Naku, three o'clock na. Mag-out na tayo. Miss Elisa na.
Good morning.
Good morning, sir.
Ah, good morning. Can I sit?
Yeah.
Okay, thank you. Morning.
Sir, do you have any reservation?
No, no, I'm looking for uh, Missus Torres, right? The owner of this Tala Resort.
Yes, um, can I have your name, sir?
Uh, you can just call me uh, Mister Sam from the Good Coordination Event.
Mm, okay, um, doon na lang po tayo mag-wait sa waiting area, sir, no?
Ang laki ng area nyo. Hindi ko alam kung saan na waiting area nyo. Pwede mo akong samahan?
Sige, sir, no worries po.
Okay. Thank you.
Sige, tara na po. Mga mare, dyan muna kayo, ha? O, assist ko muna si sir.
Thank you po. Ah, after.
Let's go, sir. Dito na lang po tayo.
Sige. Okay, thank you.
Um, sir, taga saan po ba kayo?
Ah, San Pablo lang.
Ang bait talaga ng Panginoon. Akalain ko bang ito pinapangarap kong negosyo ngayon? Eto na. Napakalaki na at napaka-successful na namin ngayon. Ay, salamat Lord. Napakabuti mo talaga. Oh, andyan ka pala, Nak.
Tagal naman ng
Ay, alam mo naman, Nak, naaalala ko lang kasi yung pangarap natin noon eh. Ito na ngayon, no? Sarap sa pakiramdam, no? At saka nagpapasalamat din ako sa'yo kasi kung hindi dahil sa tulong mo, sa mga sakripisyo mo, simula nagtapos ka ng pag-aaral, hindi naman natin makakamit tong negosyo natin ngayon.
Ma, wala naman ako sa posisyon ko na to kung di dahil sa'yo. Sa lahat ng sakripisyo mo, sa paggabay mo sa akin all throughout.
Mm, ah, eh, ano ba yung dala mo?
Ah, papapirmahan ko lang po to sa inyo. Operation for our resort. Kasi may nagpabook po ng...
Hmm, akin na ta, akin na to at ah, nang para naayos ko na. At ikaw eh, nakakatapos na nang nakakapahinga ka naman, nak.
Ay po.
Okay, sige.
Good day, madam.
Ah, yes, Leo?
Um, Mister Sam of Good Coordination, meron daw kayong schedule na meeting sa kanya ngayon.
Ay, oo nga pala. O siya, sige. Sabihin mo, pakihintay na lang and then bigyan mo na lang ng kahit anong mainom habang naghihintay, ha?
Ah, ma, mamaya niyo na po ito pirmahan. Makakapaghintay naman po ito.
O ay siya, sige anak, pasensya ka na, ha?
I-meet niyo na po muna si Mister Sam.
Okay, okay. Thank you, nak, ha? O siya, sige na.
Ah, sige.
O, sige.
Sige ma'am, copy. Thank you.
Thank you.
Madam, this is Mister Sam from Good Coordination.
Mm-hmm. Good morning.
Sir Sam, this is Madam.
Hello, Missus Torres. Good morning. You look so gorgeous, ha? Sa personal at saka doon sa mga Zoom meeting natin ito. <laughs> Napansin ko na ang ganda-ganda niyong babae po.
<laughs> Salamat, Mister Sam. Palabiro ka pala. Well, anyway, alam mo kasi sa ganitong negosyo, dapat presentable ka. Hindi pa pwedeng humaharap ka sa mga kliyente mo ng kung ano-ano lang ang itsura mo. But pag nasa bahay naman ako, eh, simple lang naman ako.
Wow, napaka-humble niyo naman. Anyway, mapunta ako doon sa proposal na pinakita ko sa inyo. Okay na po ba tayo doon?
Ah, yes, na-review ko na yun and it's for my signature na lang.
Wow, that's great. Uh, here is what I can promise to you, Miss Torres. Yung event na to, will, uh, itong Tala Resort will be fully acknowledged. Magiging maganda exposure doon sa event na gagawin namin dito.
Ah, salamat naman.
<laughs>
Oh, Dad, nandiyan ka pala. Anong ginagawa mo dito?
Ikaw ang bakit nandito?
Ba't kausap mo tong butanding na to?
Missus Torres, anak ko po, my only son, si Jerome.
Ah, anak mo pala yan.
Yes, ma'am.
Hindi. Hindi ko makukonsinti ang kabastusan at walang modong anak mo. Nilait-lait ako kanina niyan sa pool habang nagsiswimming ako at nagre-relax. Hay nako, nakakainit ng ulo ha. Pwede ba? Wala nang pirmahang magaganap. I want you to leave my resort right now. Leo!
Missus Torres!
Pakikalat ka na mag-amang ito palabas! Sinasayang niyo ang oras ko!
Missus Torres, baka pwede pa natin pag-usapan ito.
Sir, tara na po.
Son, look what you have done. Ano ba itong ginawa mo, Jerome? Diyos ko, okay na yung deal ko.
Eh, Dad, hindi ko naman alam na siya pala yung pinupuntahan mo dito eh.
Diyos ko. Dahil dyan, putol ang allowance mo, anak. At pamula ngayon, maghanap ka na ng trabaho.
Eh, Dad, mukha naman talagang butanding yung kausap mo.
Oh my God.
Eh, Dad, yung allowance ko.
No! No!
Dad, binuhulugan pa akong sasakyan pa.